Magandang uh, umaga po. Ganito po talaga ang buhay namin pagkatag-ulan. Maraming ang tubig, hindi nawawala ng tubig ang aming balon. Yan, at uh, hayahay ang aking uh, may bahay. Uh, nag-iigib pa rin para stock sa loob ng bahay ng aming munting kubo. Kung mapapansin nyo, yan, sira-sira. Yan ang aming munting kubo, ang aming tahanan. Yan, diyan siya nag-huhugas ng mga plato, direkta doon sa aming uh, balon. Hindi nga nawawalan kami ng tubig. Pero sa sitwasyon namin dito, ito maputik, mabato. Yan, tiyaga-tiyaga lang. Yan din po ang alaga ko din. Nandun nakapwesto ang aking mga alagang uh, pato. Andun. Ah, hindi ko pa nga lang naasikaso sapagkat walang, uh, wala pa akong materyales na pwedeng gamitin para ibubong sa kanila. Um, at tiyaga-tiyaga lang, iintindihan naman ako ng mga, mga alaga. Ganito po ang aming buhay dito sa bubundok. Mahirap, sagana sa tubig, ang aming munting kubo, sira-sira na. Wala pa tayong um, magamit na materyales at pinansyal na para pambili ng aming uh, magagamit sa aming uh, tulugan. Yan, ganyan po ang buhay namin dito sa bundok, aming tirahan. Pagka bumabaha naman, ganoon naman po ang sitwasyon sa aming uh, sapa. Yan, malakas ang agos at yung linya ng aming tubig naaabot. Laban lamang kami pagkat yan ang kapalaran namin dito sa aming munting tirahan. Ganyan kalakas ang baha naman dito sa tuwing uh, uulan. Pero pag tag-araw, mahina lang ang kanyang uh, daloy ng tubig. Yan, ang linya ng tubig namin, tubo, naaabot din ng uh, tubig baha yan pagka biglang rumatsada ang ulan. Ganyan, ganyan ka ano aming sitwasyon dito. Mabato, mahirap ang daanan. Mahirap ang aming daanan. Yan. Ayan, puro mabato nga yung lugar namin. Ito po. Yan, dito mapapansin nyo. Yan, maputik. Yan yung aming uh, lugar. Mabato siya at malapit sa sapa. Dito rin, sapa kami yan. Yan yung aming lugar sa tuwing uulan. Ito yung daanan namin, malusak, maputik at mahirap ang daanan. Ito naman yung mga ginagawa kong daanan nung para may daanan din yung aking mga kapitbahay. Ginawa kong step by step para meron silang uh, madaanan na maayos. Ginawa kong hagdan-hagdan. Yan yung aking project nung una.
Aking sinimento para yung mga bata pagdadaan eh, hindi na magano'ng madulas. May hawakan sa gilid. Hadangan nga lang kasi siyempre tayo'y mahirap lamang kaya wala tayong <laughs> pwedeng ikabuga ng materyales. Ginawa ko na lamang to para sa aking mga kapitbahay. Yan, mga bato, yan bato. Dito, ganun. Yan. Ito naman, hanggang dyan. Maputik lang talaga pagka ganitong maulan dito sa lugar namin sa bundok. Yan. Dito rin yung alaga ko. Yan naman. Ito ang aming munting kubo naman sa ibabaw na. Yan. Tarpaulin lamang ang bubong niyan. <laughs> Yung kabila, yero. Kabila, tarpaulin. Yan ang aming tulugan. Yan ang kapalaran ni Joey Dacutanan. Wala ko po akong magagawa. Yan ang aking kapalaran. Baga mga tayo uh, mahirap lamang. Yan, ganyan po ang sitwasyon ng aming buhay pag ditong tag-ulan. Kapansin nyo, may pader sa kabila yan. Yan na nga, binakura na nila. Eh, hindi kami pwedeng pumasok dyan at bawal. <laughs> Yan po yung kabilang taniman ko nung araw yan. Yan lugar na yan. Malawak na taniman ko ng mga kamuting kahoy. At saka yung uh, mga talbos. Yan, papaya. Diyan ko po tinatanim nung araw. Binakuran, kaya kami bawal nang pumasok. Ganito. Ito naman po dito. Ganito ka kalusak ang aming daanan. Yan, ako'y mahilig po talaga sa pag-aalaga. Yan po aking mga alagang pabo. Maliliit po lamang yan. Itong aking alagang pato naman. Ganyan. Ito po. Ganyan. Mabato na, malusak at maputik. Hanggang doon sa unahan. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking uh, video. Po, yan. Ito po yung aking uh, munting kubo. Ito po daanan na papunta sa aming munting tahanan. Maraming salamat pong muli. Magandang magandang umaga po.